I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Okay, ayun na, good day ulit dyan sa lahat ng mga ka-DIY natin dyan, especially dun sa mga beginners. Ayun mga ka-DIY, huwag natin pahabain pa. Meron kasi tayo ditong hub. Ito ngayon ay yung hub na to galing sa tropa, and then ano to, pambenta as second hand. Ngayon sabi niya, ibenta ko raw to as second hand. Ang problema dito, sabi ko, hindi natin to maibebenta as second hand kasi ang kakabagsakan nito junk. Kasi pag kailangan pa natin tong ayusin kasi meron to mga problema. Yan, papakita natin sa inyo yung mga ibang problema na ito mga ka-DIY. So binuksan na natin yan. Unang-una dito marumi. So yan, may kalawang yung kanyang bearing. Ayan, madumi. Lilinisin natin yan. Okay yung kanyang tinatawag natin magnet. Yan, pero may kalawang. So dapat natin linisin yan. And then dito, lilinisin din natin to mga ka-DIY, yung kanyang rotor o kaya stator. Okay, ngayon, isa pa sa problema dito mga ka-DIY, kaya siguro to ay binenta na rin, no? Meron tong problema dito sa wiring niya. So dito sa may dulo, ayan, dito sa may dulo ng ano niya, ayan, oh, meron siyang putol. Ayan, yung kanyang positive ng hall sensor. Ang problema dito, napakahirap nito nga hihinangin mo siya dito. So sa dulong-dulo niyan, ang problem pa dito, meron na rin mga tama yung iba dyan. Ayan, kung mapapansin nyo, meron na mga tama. Ang pinakasolusyon dito mga ka-DIY, kapag ka meron kayong ganitong hub at ganito na yung nangyari, ang gagawin natin dyan, i-reharness natin yan. Puputulin natin yan. Pwede natin gamitin din itong luma at ipapasok natin doon, or dito kasi sa pagkakataon na to, gagamit tayo ng iba. So ito second hand lang din. Ayan. So ang gagawin natin dyan, putol, lilinisin, ikakabit, and then ayun, gawin na natin na isa mabilis. Yan. Ayan. So ayan na, pinutol na natin. And then ito na yung mga takip niya. Ayan, marurumi. Ayan o, kita nyo yung dumi niya. So lilinisin natin yan. Kung papalitan yung bearing, pero mukhang okay naman, lilinisin lang muna natin. Tapos pati yung kanyang magnet. Dito, hihilahin natin to para maitusok natin yung bago. At yan, ito na nga mga ka-DIY, ang gagawin natin, bubunutin natin yan, yung itong kanyang wire dito. So pinutol na natin yan dito sa dulo ng kanyang axle o yung kanyang shafting rotor, no. So dito natin yan, bubunutin natin yan, hihilahin natin yan. At yan, nabunot na natin mga ka-DIY. So lilinisin na lang natin yung natira kasi may natira pa doon. Minsan mahirap bunutin eh, hindi sumasama lahat. Naiwan yung pinakabalot. Yan. Pero ang gagawin natin dyan, lilinisin natin yan, susundutin natin hanggang sa matanggal yan.
Okay, yung mga ka-DIY, nalinis na natin. Ayan yung butas. Ito na yung ating ipapasok. So papasok lang natin yan dyan. At huhugutin natin dito. Okay, ayan mga ka-DIY, naipasok na natin siya dito sa kanyang butas dito sa axle or sa may shafting. Ayan. So eto color coding lang naman to mga ka-DIY, hindi na kayo malilito dito. So ayan oh, makikita nyo. Face wire yung malalaki and then hall sensor to maliliit. Ganon din naman yung kulay dito. So ayan, pagdudugtungin nyo lang yan, pwede nyong hinangin. Mas maganda nakahinang mga ka-DIY. Okay, so gawin ko na lang na isang mabilis. Color coding lang naman yan eh. At yan mga ka-DIY, inuna natin yung tinatawag nating hall sensor. So ayan lang, ganyan lang mga ka-DIY. Red, red, black, black, yellow, yellow, green, green. Yung maliliit na wire, okay? So okay na yan. At yung mga ka-DIY, nagawa na natin yung yellow, yellow, green, green, tsaka blue, blue. Dito, this time naman mga ka-DIY, hihinangin natin. Okay, para mas maganda yung kapit niya kasi face wire na to mga ka-DIY. At yan, okay na mga ka-DIY, naikabit na natin ng maayos. Iaayos na lang natin dito sa gilid. And then okay na mga ka-DIY, na iayos na natin, lagyan natin ng cable tie. And then yun dito sa gilid, lalagyan natin yan ng gasket maker, no? Para hindi gaanong, kung may papasok man na tubig, yan. Kahit papano mapipigilan niya, hindi siya hindi dire-diretso agad, okay? Yan. Yan, meron na siyang gasket maker mga ka-DIY. Kasi yung tubig kasi dito kasi dadaan yan, no? Yan, no, sa butas na yan. Padiretso yan dito. At ayun, ang susunod naman natin ngayon mga ka-DIY, lilinisin natin tong kanyang stator o rotor. Okay mga ka-DIY, okay na siya. Dito naman tayo ngayon, ito naman ang lilinisin natin yung kanyang magnet. Okay yan mga ka-DIY, nalinis na natin. Maganda na yung magnet niya. Ayan, pati yung loob. Ayan, siyempre huwag natin kalimutan lagyan ng grasa yung kanyang bearing, no? Kasi nabuksan na natin eh. Even though may mga grasa pa siya, oh. Dadagdagan na lang natin yan. Okay.
DIY, natapos na natin, nalagyan na natin ng sealant, nalinis na natin, napalitan na natin ng wiring, and then final testing natin syempre para sigurado tayo. Yon, galaw-galawin natin. Okay, goods, pati yung kanyang hall sensor. Okay, ayun na, hanggang doon na lang mga ka-DIY. At medyo napahaba na rin. Maraming salamat sa panonood. Thank you.